Noong March twenty-nine, two thousand, isang tawag ang natanggap ng mga pulis mula sa isang lalaking nagngangalang David. Ayon sa kanya, ang kanyang asawang si Sandra ay nagpakamatay. Ngunit kalaunan matutuklasan na hindi pagpapakamatay ang nangyari, kundi isang pagpatay. Bakit nga ba pinatay si Sandra ng salarin? At paano mismo maituturo ni Sandra ang gumawa nito sa kanya? Kung nais mong mapakinggan ang buong kwento, halika at aking isasalaysay ang pangyayari sa likod ng kamatayan ni Sandra. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Sandra Ann Boss Doist o tinatawag sa palayaw na Sandy ay pinanganak noong December twenty-nine, nineteen fifty-nine sa Grand Rapids, Kent County, Michigan, U S A. Siya ay nag-aaral ng high school sa Grand Rapids Christian High School kung saan nakilala niya ang kanyang mapapangasawang si David E. Doist Senior Pagkatapos nilang magtapos ng high school, nag-aral ang dalawa sa parehong paaralan ng Calvin University sa kursong Bachelor of Arts. Nang makapagtapos ng pag-aaral ang magkasintahan, sila ay nagpakasal. Nang maglaon, sila ay nagkaroon ng tatlong mga anak na pinangalanan nilang David Junior, Erica at Timothy Doist. Ang pamilyang Doist ay nakatira sa Alpine Township, Michigan. Ang mag-asawa ay inilarawan ng mga taong nakakakilala sa kanila bilang mga taong palasimba at konserbatibong mga individual. Binubuhay ni David ang kanyang pamilya bilang isang salesman sa kumpanya ng Northwestern Mutual, na kung saan kumikita siya ng malaking halaga. At si Sandra naman ay isang equestrian, kaya mahilig siya sa mga kabayo. At ang pangalan ng kanyang kabayo ay Mike, na naging isa sa top five sa ginagamit ng All-American Quarter Horse Congress sa Columbus, Ohio. Dahil doon, madalas siyang nasa kanilang land training horse, na kung saan siguradong matatagpuan siya sa paborito niyang lugar sa kanyang kamalig. Noong November nineteen, nineteen ninety-eight, isang ulat ang natanggap ng nine one one mula sa isang kalapit-bahay ng kamalig ni Sandra.
Ayon sa ulat, pumunta sa kanya si Sandra na humihingi ng tulong dahil ito ay duguan at halos mawala na ng malay. Sa mga panahon na yon, mabilis na dumating ang tulong. Matapos ang insidente, lumabas na ang dahilan ng pangyayaring iyon kay Sandra ay isang pag-atake mula umano sa isa sa kanilang mga kabayo na pinapakain niya ng mga oras na yon. At dahil sa nangyaring aksidente, nakaranas si Sandra ng depression at mood swing na naging dahilan ng pagkasira ng pagsasama nila ni David. Kaya naman nagpagamot kagad si Sandra at naresetahan naman siya ng mga antidepressant. Makalipas ang labing-anim na buwan mula nang mangyari ang aksidente kay Sandra, noong March twenty-nine, two thousand, tumawag si David sa nine one one. Sinabi ni David na sinubukan ng kanyang asawa na magpakamatay muli at sa pagkakataong ito ay naisakatuparan niya. Patuloy sa kanyang salaysay na binaril ni Sandra ang kanyang ulo. Matapos ang tawag, mabilis na nakarating ang tulong sa bahay ng mag-asawa. At agad isinugod ang apat na taong gulang na si Sandra sa ospital, ngunit idineklara itong dead on arrival. Samantala, sa bahay ng mag-asawang Doist, patuloy ang panayam kay David. Ayon sa kanya, hindi na sila natutulog mag-asawa sa iisang kwarto dahil nagkaproblema sila ni Sandra. Na kung saan sa kwarto ni Sandra mayroon itong nine millimeter semi-automatic na baril na itinatago sa loob para pamproteksyon umano sa kanilang pamilya. Patuloy sa kanyang pagsasalaysay habang sila ay nasa kwarto, nakarinig daw siya ng putok ng baril sa kwarto ng asawa. Kaya dahil doon, dali-dali siyang tumakbo papunta sa kwarto ng asawa at pumasok sa loob at kinuha ang baril sa kamay ni Sandra. Ayon naman sa mga anak nila na kasalukuyang nasa kanilang mga silid, narinig nila ang kanilang ama na tumatakbo sa bahay. Matapos makuhaan ng mga pahayag ang asawa at mga anak, ang mga damit naman ni David ay kinolekta upang isailalim sa pagsusuri. Batay sa resulta, ito ay negatibo para sa mga mantsa ng dugo. Maliban dito, hiniling din kay David na kumuha ng polygraph test na sa pagkakataon na yon, siya ay nakapasa. Makalipas ang ilang araw, lumabas ang resulta ng autopsy kay Sandra, na kung saan inaasahan ng medical examiner na si Doctor Stephen Colley na makakakita lamang siya ng isang tama ng bala sa ulo ni Sandra. Dahil batay sa report, ang dahilan ng pagkamatay ni Sandra ay pagpapakamatay gamit ang baril. Ngunit nagtaka siya dahil sa halip na isa, mayroong dalawang entrance wounds na halos isang pulgada at kalahati ang pagitan ang kanyang nakita. At ang bawat sugat ay dumaan sa gitna ng kanyang utak. Kaya kung iisipin, sa unang putok pa lamang sigurado nang nawalan na ng kakayahan si Sandra na gawin pa ang pangalawang putok.
Maliban dito, ang mga pulis ay nakakita ng dugo sa baril na ginamit. Ngunit wala silang nakita sa braso o kamay man lang ni Sandra. Kaya malinaw na hindi siya ang kumukontrol sa baril. Nakadagdag pa sa nakakapagdudang pagkamatay ni Sandra ay nang makatanggap ang pulis ng tawag sa telepono mula sa kapatid ni Sandra. Ayon sa kapatid, nag-usap sila ni Sandra mga isang taon nang nakalipas bago ito namatay. Sinabi daw ni Sandra sa kanya na kung may mangyayari sa kanya, tingnan ang kanyang china cabinet dahil nag-iwan siya ng isang note doon. Dahil sa impormasyong nakuha ng mga pulis sa kapatid ni Sandra, kumuha ng search warrant ang pulisya para halughugin ang tahanan ng mag-asawang Doist. Nang tingnan ng mga pulis ang cabinet na binanggit ni Sandra, may nakita silang puting sobre sa likod ng huling drawer nito. Sa tala, nakasulat dito ang pangalan ng kapatid ni Sandra. Pagkakuha sa tala, dinala kagad ito sa laboratory crime para isailalim sa pagsusuri. Batay sa pagsusuri, isinulat ni Sandra na kung may nangyari sa kanya, imbestigahan ay si David. Naisulat din ni Sandra ang nangyari sa kanya noong nineteen ninety-eight habang siya ay nasa kanilang kamalig. Sinabi niya na si David ay dumating sa nasabing lugar at pagkatapos pumwesto ito sa kanyang likod nang walang ano-ano pinaghampas siya ng mallet. Kaya ito talaga ang dahilan kung bakit duguan si Sandra noong mga panahon na yun. Isinulat din niya na hindi siya kailanman magpapakamatay at kung mamatay man siya, siguradong pinatay siya ni David. Ang mga isiniwalat ni Sandra sa tala ay pinatunayan na siya talaga ang nagsulat sa pamamagitan ng paghahambing ng kanyang mga nakaraang sulat kamay. Dagdag pa dito na nakita ang fingerprint ni Sandra sa sulat at naiwan din ang kanyang D N A mula sa pagdila niya sa sobre. Dahil sa mga nakasulat na tala ni Sandra, agad na kinuha ng pulisya ang mga medical record ni Sandra mula sa kanyang aksidente noong November nineteen ninety-eight. Batay sa record na isinulat ng doktor na nagdududa siya na ang mga pinsalang natamo ni Sandra ay mula sa isang sipa sa ulo ng isang kabayo. Pagkatapos muling sinuri ng mga pulis ang damit ni David. Dahil nung una, sinuri lamang nila ito sa pamamagitan ng pagtingin lamang gamit ang mata. Kaya naman sa pagkakataong ito, sinuri na ang damit gamit ang isang high-powered microscope. Batay sa pagsusuri, sa pagkakataon na yon, makikita na ang mga maliliit na mantsa ng dugo mula sa damit. Dagdag pa na mayroon ding mga high velocity na mantsa ng dugo na nakita sa likod ng manggas ng damit ni David. Dahil sa umaapaw ng mga ebidensya, inaresto si David at kinasuhan ng first-degree murder. Sa paglilitis, lumalabas na naging motibo ni David upang patayin si Sandra ay dahil sa kanyang life insurance na nagkakahalaga ng five hundred thousand dollars.
Kaya naman tinangka ni David na patayin si Sandra sa unang pagkakataon nung nasa kamalig ito. Ngunit sa hindi inaasahan ni David, nakaligtas si Sandra ng mga panahon na yun. At makalipas nga ang labing-anim na buwan, binaril na niya si Sandra habang ito ay natutulog at pinalabas na ito ay nagpakamatay. Matapos ang halos isang buwang paglilitis, si David ay napatunayang nagkasala ng first degree murder. Kaya siya ay natulan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad na makakuha ng parol. Makalipas ang labing walong taon mula nang pinatay ni David ang kanyang asawang si Sandra, habang nakakulong ang limampu't walong taong gulang na si David E. Doyce Senior, namatay ito Lunes ng April sixteen, twenty eighteen dahil sa sakit. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Sandra Doyce. Ako po si G. Maraming salamat!